Para po patunayan na it's more fun in Pulilan, ito na po ang kanilang ipinagmamalaki at ikinararangal, the Kneeling Carabao Festival!
Abay, bukod sa mga kalabaw na nagkikintaban, nakadisplay din ang iba't ibang produkto ng Pulilan. At siyempre pa, ang mga dilag na nagagandahan, bumibihag sa puso ni Makatatawanan.
Ah, miss, ah, kalabaw ba ako? Bakit? Kasi napapaluhod ako sa ganda mo. Ah, Felina! Arcy Munoz, kumusta naman ang experience dito sa Pulilan Carabao Festival?
Ang saya! Ah, sobrang warm yung pag-welcome ng mga tao.
Naman, sa ganda mo, ako pa lang nag-i-enjoy na. Ah, how did you find this event?
Wonderful. Absolutely amazing.
Wow, uh, you believe in the Carabao?
Uh, uh, yeah, thousands of them. Uh, yeah.
You can do the English Carabao?
Uh, we don't have them. <laughs> No.
Ah, I do that.
<laughs>
At siyempre po, ang pinaka-center of attraction, itong foreigner nito. Kung tawagin po ito sa lahi ng mga kalabaw, eh Tisoy. Alam niyo ba na ngayon po ang nagparehistrong mga kalabaw ay mahigit sa pitondaan ang dami kumpara sa mga nakararaan.
Oh ha? Talaga namang kitang-kita ang saya ng Pulilan sa kapistahan ng kalabaw na nagluluhuran. Kaya inyong lingkod, kayo po'y papasikatan. Ako rin ay magpapaluhod ng kalabaw na kaya ko lang.